Hello guys, welcome to my vlog. Kung bago ka pa lang dito sa channel kong ito, ay huwag kalimutan mag-like and share and subscribe. Let's enjoy! Mga kablog, mangunguha nga pala ako ng pera dito sa tindahan namin kasi magkikrave ako ng fishball street food. Nabibilang na nga pala ako dito ng mga barya. Sinaraduhan ko na nga pala, baka makita pa tayo. Sunod nga naman pala itong basket na tinignan ko.
Two old friends
Meron naman palang 15 pesos. So, bibili na nga pala tayo.
says talk about
Hindi ko na rin pala yung isda namin dito nga lang. Mag-isa nga pala siya dito. Walang kasama. Lonely.
sweethearts
Eme, walang ganon.
somewhere long ago. How are they to know?
Fast forward na natin. Ayun na pala yung kikiam na binili ko.
The need for more than reminiscing.
Mili pala ako sa labas. Akala ko may naghahanap sa akin.
Love and
May background music nga pala tayo para maganda naman yung video natin.
more than just
Kasi ang ganda mo, eme, walang ganon.
She's back in his life, and it feels so right. Maybe
Mili pala ako sa labas, akala ko may naghahanap sa akin. Fishball nga naman pala yung titirahin natin.
it's the same old feeling back again. It's the one they had way back when they were too young to know when love is real. But somehow
Stick nga naman pala yung titikman natin na street food.
never change. The flame, it's burning even brighter than it
Sabay nga natin uubusin ang kikiam ngayon.
Got another chance.
Sa mga nagtatanong bakit daw hindi ako nag-video noon na niluluto yung fishball at kikiam at stick kasi ayaw naman nila magpa-video, kaya ito na lang, nahihiya daw sila. Baka daw sila sumikat. Yun naman malutong.
She's back in his life, and it feels
Nandito lang, bye-bye! For watching, huwag pong kalimutan mag-like, comment, and subscribe and share. And support my YouTube channel. Bye-bye!
Hanggang dito lang, bye-bye.